Umagang kay ganda na naman sa inyo mga guys. Ito na naman tayo, ang inyong Rowena Soliven ay nagbibigay ulit ng update sa buhay ko. Wala akong magawa ngayon. Iniisip ko, ano kaya yung future ko? Ako kasi yung tao na overthinker. Yung laging nag-iisip ano man ang mangyari sa bukas o kaya anong magandang gawin. Ano. Habang sa pagtanaw ko rito, natutuwa ako. Meron akong nakitang isang diwata. Diwatang nagpapaganda. Na, yung bang nag-e-exercise. Ayun. Makita nyo, hanapin nyo dyan mga guys. Sa lakiwak ng Israel, may isang diwata dyan na talaga namang nai-inspire ako sa ganda ng yung ganda ng lugar, sa ganda ng view. Tapos makikita mo yung may isang porsigidong magano, diwatang nag-e-exercise. Dalaga yan, oh. Kaya mga guys, oh. Parang sabi ko, overthink, overthink ako dito sa ginagawa ko. Gayahin ko na lang kaya yung isang ano to, no? Ganun, no, nag-e-exercise siya. Sarap kaya ng pakiramdam ng nasa pinakatuktok ka tapos pinapaganda mo yung sarili mo. Sabi nga nila, tama naman. Bago ka isipin mo yung bukas, isipin mo ang pera, isipin mo muna yung sarili mo. Kasi sabi nga nila, hindi ang kayamanan ng pera, hindi kayamanan ng mga material na bagay. Ang higit na kayamanan natin ay ang ating sarili, ang ating kalusugan. Kaya nakaka-inspired. Kaya natutuwa ako sa kanya habang pinagmamasdan ko ang Israel. Ang ganda habang ako ay nagmumuni. Napansin ko siya, di ba? Oo. Ang daming pinapatay yung mga bagong building dito mga guys. Kaya ang sarap tuwing umaga, tuwing hapon. Sa other side to ah, ganda ng view. Busog na busog yung mata ko. Lalo na sa gabi mga guys. Para silang kumikinang na ginto. Kasi yung ilaw tapos nasa malayo ka, pinagmamasdan mo. Hindi mo talaga maiisip yung minsan yung magmumuni ka talaga. Ang layo. Feeling mo ang layo-layo sa Kinagisnan mo. Sa amin kasi sa probinsya, ano lang, eh, kanya ang bahay natin eh, hindi ganito kataas. Kaya hindi iba yung tanawin na makikita mo doon. Tanawin na makiririnig mo yung mga huni ng ibon, huni ng mga insekto, kung ano-ano, yung mga tuko, ganyan. Dito wala kang makikita mo. Kaya lang dito ang ingay, ingay ng mga nagtatrabahong gumagawa ng mga building na to. Mga ano yun? Basta yun. Yung mga welding, mga grinder, ganyan, mga ano nagpupukpok. Kaya eto naman yung sa pupunta tayo sa dapit hapon na. Di ko rin talaga maiwasan na humanga at magpasalamat sa Maykapal, sa kalikasan at sa ganda ng kanyang nilikha. Makikita ko rito na ano na, yung dapit hapon na, yung kalangitan, parang may ano siya, tawag dito, may ningning. Napakatahimik, di ba? Hindi mo makikita ang gulo ng buhay pag ganito. Ang mga tao ay nasa kanya-kanyang buhay, kanya-kanyang gawain. Pero ang dami ng mga tao rito, pero pag mga ganitong oras na, wala ka nang makikitang chismis, wala ka nang makikita kung ano-ano. I-enjoyin mo na lang yung view ng ganito. Kailan ko kaya mai-enjoy ang view ng ganito pag uwi ko sa Pilipinas? Kaya hanggat nandito ako, enjoy, enjoy, enjoy. <laughs> Nabubulol na si Rowena. Kaya nakakamiss lang. Ganda ba? Ang ganda ng nilikha ni Lord. Ang ganda ng mga dapat na tanawin. Pag uwi ko, pagtanda ko, itong mga video na to ang babalik-balikan ko na sa panahon ng kabataan ko, sa panahon na ako ay naging isang OFW, naranasan ko makita ang ganda ng Israel. Tingnan mo mga guys, titigan nyo, di ba? May makikita ka doon na lumulutang na moon. <laughs> Moon. Yung, hindi siya moon, araw. <laughs> Araw na sisilip na, kaya nakakatuwa. Ayan, kaya sabi nga nila, ang araw ay lilipas din, magtatago rin, at ang buwan ulit ang papalit. Parang ang buhay din. Ang problema, lilipas din yan. Matatapos din yan. May panibagong, panibagong pag-asa. Kaya huwag ka mawalan ng pag-asa mga guys. Diba?
Morning and day of Israel, mga guys. Talaga namang napapamangha ka. Kaya mag-i-enjoy ka sa buhay kung ikaw ay positibo sa lahat ng bagay. Huwag mong hayaan na lamunin ka ng anumang problema, anumang pagsubok sa buhay. Kailangan mas maging matapang ka harapin ng mga lahat ng mga yon. Nang buo ang loob, buo ang sariling pagsisikap at pangarap na balang araw aangat din, magbabago din ang buhay mo. Basta wag na wag kang susuko at lagi mong tandaan na hindi ka nag-iisa, nandyan ang si Lord, nandyan ang mga taong nagmamahal sa'yo. Na lagi mong isipin na maganda ang buhay, masarap mabuhay, masarap magpatuloy sa lahat ng pangarap mo. Kaya wag na wag na wag na wag kang susuko. Ganyan lang mga positive guys, di ba? Kaya gagayahin ko mamaya itong diwata na to na nag-e-exercise. Nakita nyo na ba guys kung nasaan ang gumagalaw na diwata? Ayun, sa gilid. I-comment nyo guys kung nakita nyo sa video natin ito, yung nakita kong magandang diwata. Diwata na talaga namang nakakabighani. Nakaka-amaze ang kanyang estilo. Kaya guys, hanggang sa muli nating pagkikita, laging tandaan ang inyong kaibigan na si Rowena Soliven ay laging nandito para magbigay ng positibong mga bagay, positibong pananaw, positibong aspekto sa buhay. Kaya huwag kang mawawala ng pag-asa. Ang buhay ay madali lang yan pag nasa taong mga positibo lang. Ganun lang yun. <laughs> Maging masaya. Kasi hindi natin hawak ang buhay. Mapaglaro ang buhay. Kaya laruin mo lang ng tamang diskarte, tamang pamamaraan, at tamang pagiging masaya. Tamang saya. Mahirap kasi yung sobrang saya, sobrang lungkot. Saktong timpla ng buhay para mas lalong maging meaningful at happy lang. Kaya hanggang sa muli nating pagkikita, mga tropa pits, mga kumare, mga amigos, mga amiga, mga pare ko, eto na si Rowena Soliven, nagsasabing hanggang sa muli. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, please like and subscribe at comment kayo sa akin mga guys, ha? Ano man ang magandang pag-usapan, ano man yung mga mai-share nyo para maging mas positibo tayo. Hanggang sa muli.